Hello mga idol, maayong buntag sa tanan or good morning po sa inyong lahat. Mayroon pala akong ituturo sa inyo mga idol, yung lupa na madaling gumuho o madaling malandslide. Ayan, dito. Ayan yung lupa na madaling landslide mga idol. Ayan oh. Yan. Yung ganitong mga lupa kasi yan mga idol. Ano? Kita natin. Ito yung lupa na madaling gumuho mga idol. Oh. Oh. Ang mga lupa na madaling gumuho pagdating sa mga gilid ng kalsada. Kaya yung mga nag-drive, mag-ingat din tayo sa mga nagdrive sa ano, sa dumadaan sa kalsada, kasi may mga lupa kasi na biglang gumuho, hindi natin mabantayan. Kaya mag-ingat din tayo, no. Ayan o. Malapit din kasi ang gumuho mga ganyan lupa. Doon to sa baba, tingnan natin. Kasi yan dito, madali din yan na ano, gumuho na lupa. Kaso may merong mga ano, mga puno ng kahoy, kaya pinipigilan kasi sa puno ng kahoy. Mas maganda yung may mga puno ng kahoy para yung lupa mapigilan nila, no. Kailangan talaga yung may mga puno ng kahoy para yung lupa hindi madaling gumuho. Kaya yung mga kahoy hindi natin basta-basta putulin para yung lupa mayroong pipigil na kahoy sa mga lupa. Madaling gumuho yan, oh. Pagguho din. Kaya hindi natin basta puputulin yung mga kahoy, lalo na yon sa ano, mga gilid ng kalsada, para mapigilan nila yung ano, lupa. Hindi basta gumuho pag mayroong mga puno ng kahoy, ano. Hindi na yan basta-basta gumuho mga idol pag mayroong mga kahoy na nabubuhay sa gilid ng kalsada. Ayan, hindi na yan gumuho. Kung guguho man yan, kunti lang. Kasi mayroong ano, mga puno ng kahoy malalaki. Kaya mga malalaking kahoy, wag natin putulin, no? Hanggang tumanda sila. Hindi natin sila puputulin kasi yung nagpipigil ng lupa para hindi gumuho. Ang lalaking kahoy, oh. Pa sa gilid natin. Yan, malalaking kahoy.
<clears throat> Tapos yung ano, basura, hindi natin basta-basta ilalagay ng basura kahit saan-saan. Ilagay natin sa tamang lugar yung mga basura. Hindi natin basta-basta itatapon. Para din naman yun sa ating lahat. Ilagay natin sa tamang lugar yung mga basura. So, ayun lang po, mga idol. Ayaw mo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel, Ramel Official TV. Din, huwag niyong kalimutan din mag-follow sa ating Facebook page, Ramel Obayan Vlog. So, God bless. So, gamping mo kanunay.